It's very divine, you are one of a kind, but you mash up my mind. You have the
Ha?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Apa cerita apa
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Apa cerita apa
Sorry po, na, na, na ano ko eh, natalisod ako, sumasayaw lang kasi ako kanina, gumaganon-ganon lang ako eh, sumasayaw, gumaganon no.
Apa cerita
Kasi, ito kasi, kasalanan mo kasi ito, kasalanan mo talaga, eh, kasalanan talaga ng kalsada to eh. Pasensya na ma'am, parang, teka lang ma'am, parang ikaw yung ano, parang ikaw yung, uh, future ko, future ko. Ay, hindi ba? Ganda nito. Pasensya na ma'am, masayaw kasi ako kanina eh. Opo, opo, masayaw kasi ako. Biglang gumanon eh, biglang gumanon ma'am. Pasensya na talaga. Pasensya na ma'am ha.
Pisting yawa ka!
Apa cerita apa
What?
Apa cerita apa
What's a girl like me to do? What's a girl like me to do with all this?
Sorry, sorry, ma'am. Na ano ko na, talisod ako, ma'am eh. Kasi, kasi, hindi, ma'am, sum- sumasayaw kasi ako ng ganun, ma'am, oh.
Tsaka ka tinatalisod.
Yung, yung bagong, sa, yung, yung kantang Selos, ma'am. Sinasayaw ko kasi yung kantang Selos, bigla, tapos bigla akong ano, bigla ako, bigla akong na ganun, bigla akong na ganun, bigla akong na ganun dito, ma'am, oh.
Huwag subukan. Masisira ang buhay mo.
Eh, teka lang, teka lang.
Nananadya ka.
Hindi, ma'am, teka lang. Parang, parang familiar ka sa akin. Parang ikaw si ano, parang ikaw si, ah, si Ann. Si Ann. Yung nakalaan sa puso mo. Ano eh? Hindi ba? Idol, pasensya ka na, natalisod kasi ako. Ikaw pala si ano, Sierra Moto. Ah.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Who are you?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Stay away from Juliet, and I was crying on the staircase, begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sorry, ma'am, kasi na, na, natalisod kasi ako eh. Ma'am, pasensya na po kayo ah. Eh, sumasayaw kasi ako ng ano eh, yung, yung tugtog doon, yung Selos. Yung, yung gumagano ako, ma'am, oh. Tapos bigla akong, bigla akong, na, ma'am, pasensya na talaga. Na, kasalanan, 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 kasalanan kasi ng kalsada to eh. Kasalanan kasi ng kalsada, ma'am, eh, hindi kasi pantay oh. Nagulat ka ba, ma'am? Nagulat din ako, ma'am, sa ano eh, sa kagandahan mo eh. Sa kagandahan mo eh.
Oh, kamukha mo si ano, kamukha mo si... Kamukha mo yung future ko, future ko.